Magandang araw po muli sa ating lahat. At ito na nga po yung ating pinag-uusapan, yung may kinalaman pa rin po dun sa ano po ba yung kahulugan ng magpabautismo sa pangalan ng Ama at ng Anak at ng Banal na Espiritu. Yan dun po sa part 1, binanggit na po natin kung ano yung kahulugan ng mabautismuhan sa pangalan ng Ama. Hinati-hati po natin ito para naman po yung mga tagapakinig, kung talagang interesado po sila, ay susubaybayan po nila, no? Kasi pinaikli na lang po natin para kung hindi man sila interesado, kung sa part 1 pa lang hindi na po sila interesado, ay hindi na po nila papanoorin yung part 2, ano, kung ano yung kahulugan ng mabautismuhan sa pangalan ng anak. Para hindi na rin po masayang yung oras po nila, ano, sa panonood. Kaya ganito po yung ginawa po natin. Hinati-hati na lang po natin. Ayan. Kaya yung pag-uusapan po natin ngayon kung ano yung kahulugan ng mabautismuhan sa pangalan ng anak. Kaya ano po ba yung kahulugan ng bautismo sa pangalan ng anak? Nangangahulugan po ito na yung sa pagkilala sa pangalan, posisyon at autoridad ni Jesucristo. Yun, kinikilala po natin yung pangalan, posisyon at autoridad ng Panginoong Hesus. Ang kanyang pangalan po ay nangangahulugang, marami pa po kung hindi nakakaalam nito, yung kahulugan ng pangalang Jesus, ano? Ang kanyang pangalan ay nangangahulugang si Jehovah ay kaligtasan. Kaya natamo niya ang kanyang posisyon dahil sa siya ang bugtong na anak ng Diyos, ano? Ang unang nilalang ng Diyos, ayon po yan sa Kolosas, Kabanata 1, talata 15 at 16, ano? Kaya tungkol po sa anak na ito, sinasabi po sa atin sa John 3:16 na gayon na lamang yung pag-ibig ng Diyos sa sanlibutan. Ano pat ibinigay niya ang kanyang bugtong na anak upang ang bawat isa na nananampalataya sa kanya ay hindi mapuksa kundi magkaroon ng buhay na walang hanggan. Dahil sa namatay ng tapat si Jesus, siya ay binuhay muli ng Diyos na Jehovah mula sa mga patay at pinagkalooban siya ng bagong autoridad. Ayon po kay Apostol Pablo, dinakila ng Diyos si Jesus sa isang nakatataas na posisyon sa sansinukob. Pangalawa lamang ang Panginoong Hesus sa kanyang Ama, sa Diyos na Jehovah. Kaya naman sa pangalan ni Jesus ay dapat na lumuhod ang bawat tuhod. At ang bawat dila ay dapat na hayagang kumilala na si Jesucristo ay Panginoon sa ikaluwalhati ng kanyang Ama o ng Diyos na Jehovah. Ayon po yan sa Filipos, Kabanata 2, talata 9 hanggang 11. Kaya nangangahulugan po ito ng pagsunod sa mga utos ni Jesus, ano, na nanggaling mismo sa kanyang Ama, ang Diyos na Jehovah. Ayon po yan sa 1:15-10, ano? Kaya nga binanggit po dyan, kung babasahin po natin yung 1:15, Kabanata 15, talata 10, na kung sinusunod ninyo ang mga utos ko, ang sabi ng Panginoong Yesus, mananatili kayo sa pag-ibig ko. Kung paanong sinunod ko ang mga utos ng Ama at nanatili sa pag-ibig niya. Ayan, kaya nakita po natin ano, kung ano yung kahulugan ng bautismo sa pangalan ng anak. Na nangangahulugan po ito na kinikilala po natin yung pangalan, posisyon at autoridad ng Panginoong Yesus o ni Jesu Kristo. Ano? Kaya yung kanyang pangalan, kaya nga nang binanggit natin kanina, ay nangangahulugang si Jehovah ay kaligtasan. Ayan, yan po yung kahulugan ng mabautismuhan sa pangalan ng anak. Kanina, nung una, yung sa part 1, sinabi po natin o ipinaliwanag natin kung ano yung kahulugan ng mabautismuhan sa pangalan ng Ama. At ito naman yung kahulugan ng mabautismuhan sa pangalan ng Anak. Kaya yung susunod po nating pag-uusapan ay yung kahulugan ng mabautismuhan sa pangalan ng Banal na Espiritu. Yan, maraming maraming salamat po muli at ang katotohanan ang magpapalaya po sa ating lahat.